Nakatakdang makipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga opisyal ng Saudi Arabia at Bahrain na siyang pinakamalaking supplier ng krudo at fertilizer sa mundo. Ilan lamang yan sa mga nakalatag na aktibidad ng Pangulo sa pagdalo niya sa ASEAN-Gulf Cooperation Council Summit sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Kasado na ang official trip ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Kingdom of Saudi Arabia ngayong linggo. Dadalo ang Pangulo sa kauna-unahang ASEAN-Gulf Cooperation Council Summit sa Riyadh, kung saan nakatakdang matatalakay ang mga hakbang para mapalakas pa ang relasyon ng ASEAN at Persian Gulf.
The importance of this meeting is that it will set the tone for the uh, forward movement of this cooperation between G C C and ASEAN. So, uh, hindi kasi ito ano eh, uh, hindi ito as active as the other uh, uh, cooperation partners. So ngayon, uh, we're going to make it uh, more active by focusing on political security, economic, and uh, sociocultural uh, collaboration.
Dito nakatakda ring pag-usapan ng world leaders ang iba't ibang isyu sa dalawang rehiyon tulad ng paglaban sa terorismo, transnational crimes, anti-piracy at stability ng international commerce. Bagaman magiging maikli lang ang biyaheng ito, inaasahan namang magiging produktibo ito dahil na rin sa mga pagpupulong na dadaluhan ng Pangulo. Partikular na ang bilateral meetings kasama ang Saudi Arabia at Bahrain na siyang pinakamalalaking supplier ng krudo at fertilizer sa buong mundo.
If uh, the two, uh, the two regional organizations can cooperate on that and assure each other uh, continued and reliable supply in spite of uh, what we call the vicissitudes of uh, uh, energy economics and uh, uh, geopolitical instabilities, then we can more or less uh, assure each other of, uh, or we can uh, we could rather assure ASEAN of uh, continued uh, uh, and consistent volume of supply uh, uh, throughout the year. Now, uh, with that, uh, we can mitigate the uh, higher prices of uh, oil in, uh, in uh, ASEAN.
Magkakaroon din ang Pangulo ng Business Roundtable meeting kasama ang ilang Arab businesses at Ministry of Investment of Saudi Arabia, kung saan inaasahang makapag-uuwi ang Pangulo ng investment pledges. Makikipagkita rin ang punong ehekutibo sa Filipino community roon at titiyaking kabilang sa mga mapag-uusapan sa kanyang mga pagpupulong ay ang kanilang kapakanan.
Part of the discussion could be uh, uh, the presentation of the Maharlika Fund to uh, the Kingdom of Saudi Arabia and uh, its businesses. Uh, again, the protection of our nationals abroad, uh, especially in terms of labor reforms being uh, uh, proposed for the Kingdom of Saudi Arabia, and the Arab assistance to the development of our uh, B A R M.
Ayon sa D F A, tinatayang nasa two point two milyong mga Pilipino ang nasa Persian Gulf at seven hundred thousand naman sa Saudi Arabia. Ayon pa sa ahensya, posible ring mapag-usapan ang hindi pa nababayarang sweldo ng ilang O F W sa Saudi Arabia. Gayon din ang kaso ni Margaret Garcia na nasawi doon. Kenneth Paciente, para sa Bayan.